Yan ang kagayunan, maski harayo ka, mailing mo kay katrabaho ang balay mo. Kaya, apply ka na sa Cardings T V. Ayos! Si Pade Kyoto sa ibong na kwarto. Ang kabit yan saksakan. Tagahalo, simento. Katibay maglahid. Lahid aki maray.
Ya, man sana naglalahid ki.
Ang paralahid. Luwas ang P V C oh. Pantay.
Ay, patagasan ta.
Tabi si Cardings. Yan. Yan, sige.
Taho.
Araw kini.
Ini, ini.
Yan tabi si Cardings.
Punta ko na Indonix Cardings T V.
Mga bata na pa-tiles. Mabasa.
Pwede sa tiles, pwede sa ano yung meat, ano mo?
Pwedeng welder.
Welder.
Pwedeng tiles.
Kapot entero.
Pwedeng pwedeng skim coat. Saan ka pa?
Circuit breaker.
Ay na pati so.
Malapit na tayo matapos. Ganda ng ilaw. Oh. So snack, ipailing.
Oh, hmm. Pangalawa.
Mm, spaghetti.
Pababa. Ay pants.
Patapos na tayo, patapos. Sinimot.
Hmm. Hmm. Pangalawa na to.
Hmm.
<laughs>
Patapos na tayo.
Oh. Hindi na po. Madali na po kami matapos. Yan, mga tirada, mga pampakyawan. Yan, si Paring Bok. Ayan.
Hi pants.
Ay.
Once upon a time. Hindi pa ho sa ano.
Siya na lang. Tapos sa luwas.
May ilaw pa.
Ito pa, masarap pa dyan. Ayos! Open light.
Mga na pa palang kaini.
Patapos na tayo, mga kailaw. See you on my next video.
Muni nahulog.
Maraming salamat po.